So magandang umaga po sa ating lahat. Ayan po mga boss. Meron po tayong gagawing motor po ngayon mga boss is hinila po itong motor ng ating customer po mga boss kasi hindi nga raw po ito umandar. Ayan po mga boss, so bali i-check up po natin ito. Una pong chinek up ko po mga boss is itong kuryente po niya. Ayan po mga boss, so bali walang kuryente. At the same time din po mga boss is titingnan po natin itong langis po niya. Ayan po mga boss. So ayun po mga boss, so bali pagmasdan po natin itong langis po niya mga boss. Ayan po, so bali tanggalin ko po itong langis para sa ganun is malaman po natin kung may langis pa itong motor ng ating customer. Ayan po mga boss. Ayan po mga boss, so bali walang tumulo po na langis dito sa kanyang drain plug po mga boss. Ayan po mga boss, so bali walang tumulo. So ibig sabihin is natuyuan po itong motor po natin. Ayan po mga boss. So ayun po mga boss, sunod po natin i-check itong wirings po niya. Ito po mga boss. Itong dalawang dilaw po mga boss, ayan po. Ito po yung papuntang light coil dito po. Ayan, i-check up po natin ito. Eh, kasi nga po is walang lumalabas na kuryente. Kasi nga po is battery operated po ito. Ayan po mga boss. Ayan po. So, check po muna natin ito. Since okay pa naman itong battery. At pagkatapos natin i-check itong light coil po niya mga boss, is pupunta po tayo dun sa live sa kanyang CDI po. Ayan po mga boss. So ayun po mga boss, bago po tayo mag-check up ng live ng ating stator po mga boss, is itetester po natin muna itong ilaw kung iilaw po natin. Ayan po mga boss, so ilaw po itong tester po natin. So ibig sabihin is okay itong tester po natin. So ngayon po mga boss is itetest light po natin itong live ng ating stator. Ayan po mga boss, una kasi itong itetester po natin. Kasi nga po mga boss is good naman po, kanga ng sinabi ko, itong battery po niya mga boss, under itong motor ng ating customer kahit sira pa itong stator natin. Kasi nga po is battery operated itong ginagawa po natin. Kasi nga po live itong battery po natin. Ayan po mga boss. So ayun po mga boss, so bali tatadyakan po natin ito. Kung hindi po iilaw itong test light po natin mga boss, so ibig sabihin isira po itong stator po natin. Ayan po mga boss.
Ayan po mga boss, so bali grounded po itong stator po natin. Ayan po mga boss, hindi po umilaw. Ayan po mga boss. So ibig sabihin, sira po itong stator po natin, kaya palitan natin ito ng bago. So ayun po mga boss, so bali meron po tayong nakita na problema itong motor na ating ginagawa. Ayan po mga boss. Nung nilagay ko po itong langis po niya mga boss, buti nakita po yung kasama natin na tumutulo dito po sa silong po ng ating motor. Ayan po mga boss. Nung tinignan ko po mga boss is walang bolt po, kaya siguro natuyuan itong motor. Kasi nga po is lahat siguro ng langis ng ating motor mga boss is tumulo, kaya nawalan po siya ng langis at biglang tumirik po itong motor po natin. Ayan po mga boss, so bali lalagyan po natin ito ng bolt. Ito po yung bolt na sinasabi ko mga boss. Ito po siguro yung nahulog o kaya tinanggal. Ayan po mga boss. So ito na po yung ilalagay po natin. Pang XRM po itong ilalagay po natin mga boss is compatible pa naman ito. Kasi nga po is parehas din po itong spline ng ating motor. Ayan po mga boss. So ayun po mga boss, so bali paandarin na po natin itong motor na ating ginagawa para sa ganun is malaman po natin kung goods na po itong ginagawa po natin. Ayan po mga boss, so bali paandarin na po natin itong motor. Ayan po. Ayan na po mga boss, so bali umandar na po itong ginagawa po natin. Ayan po mga boss. So hanggang dito muna itong video po natin mga boss. Kung bago ka lamang po sa aking YouTube channel at saka Facebook account po mga boss, huwag kalimutang i-like, i-share, follow and subscribe lahat ng mga video na ina-upload ko po. Ayan po mga boss, once again, salamat po and God bless sa ating pong lahat. Ayan po mga boss, so bali ang issue po ng ating ginagawa po mga boss is natuyuan po. At the same time din po mga boss is nasira po itong stator. Ayan po mga boss. Kaya hindi umandar po itong ginagawa po natin. So hanggang dito muna mga boss. Salamat. Ayan po.
Bawas po na.